Sampu ang patay at thirty-seven naman ang nasaktan, sugatan, bali-bali ang mga buto sa isang bungguan sa S C T X Toll Plaza, May one, tanghali ng Huwebes. Naganap ang isa sa mga pinaka nakakalungkot at pinaka malagim na trahedya ngayong taon at mangyayari ito sa kahabaan ng Subic-Clark-Tarlac Expressway, bandang Mabalacat, Pampanga. Sa social media, punong-puno ng mga mensahe ng pakikiramay, may mga hinagpis at marami ang nagulat sa kanilang mga komento dahil sa pagkalat ng mga footage sa trahedyang ito. Magpapaka-honest po ako sa inyong lahat. Hindi ko kayang panoorin yung mga video. Ino-off ko kaagad. Madali kasi talaga ako maka-absorb ng mga lungkot ng mga tao, ng mga iyakan. Madalas napapanaginipan ko pa po. At hinding-hindi ko kayang marinig yung mga tao na nag-iiyakan. Napanood ko kasi yung mga interview nito bago ko pa man din na uh, subukan tignan yung mga footages. At alam ko na yung lalim ng kwento ng mga naulila eh makakaapekto sa akin yung mga footages na maaari kong makita. However, wala rin kasi akong takas dahil lumalabas din sila sa aking newsfeed. Pero base doon sa mga nakita kong thumbnails at mga previews, nasulyapan ko po yung mga basag-basag na mga salamin, kalat-kalat na mga piraso ng mga sasakyan, mga windshield, side mirror. May mga nasulyapan din po ako ng mga bangkay na nakalabas yung mga katawan doon sa mga sasakyan. Pero kitang-kita ko kung paano po nayupi yung ibang mga sasakyan dito. Grabe po talaga yung kwento natin ngayong gabi. Pasensya na, medyo emotional talaga ako habang nire-research to. Pahinto-hinto po ako nagsusulat. Ngayong gabi, ipapaliwanag ko sa inyo ng buo bawat detalye ng pangyayaring ito. Paano nangyari yung trahedya? Diba? Meron bang dapat sisihin dito? May mga dapat bang parusahan? At gusto ko lang din silipin natin bilang tao ha, at hindi bilang balita lang, yung kwento nung ilan sa mga biktima at naulila ng kwentong ito. Pero bago po tayo mag-umpisa, ayan na, hinga po muna tayong lahat ng malalim. At warning lang din dahil mabigat talaga siya. And if you think that this story will affect you, please, mga thirties natin, skip nyo muna yung episode natin ngayong gabi. Pero kung interesado po kayo malaman yung kabuuan at buong katotohanan sa kwentong ito, kapit kamay po tayo at aalamin natin ito ng sabay-sabay. Ang kwento natin ngayong gabi ay ang S C T X Multi-Vehicle Tragedy.
Wala na eh. Yun ang pinakamahal kong anak, yung bunso ko. Sige, asawa ko. Love na love kita, Papa. Kahit anong mangyari, hindi kita iwan. Hanggat sa magtanda ka, aalagaan kita. Kaya ngayon, hindi ko na alam paano gagawin ko. Nauna pa sa akin.
Ang trahedya. So para ma-envision nyo yung pangyayari at para mas maintindihan natin siya, ipapakita namin ngayon sa inyo kung saan naganap yung trahedya. Ayan siya. Ayon sa inisyal na investigasyon, bandang twelve thirty daw nangyari ang trahedya. Ang mga sasakyan nakasali dito sa multi-vehicle na insidente, isa-isahin natin, hihimay-himayin po natin ha. Number one, isang Toyota Veloz na minamaneho ni Carlo Mojica. Mula siya sa San Fernando, Pampanga. Number two, isang eighteen-wheeler truck na minamaneho ni Darwin Cruel ng Tondo, Maynila. Number three, isang Nissan Urvan. Number four, isang Kia Sonet. Ito yung mga kawawa talaga. At number five, isang bus mula sa Solid North Transit. And I'm sure marami sa inyo yung pamilyar na dun sa mga Solid North buses. Nakikita natin yan, di ba? Especially yung mga bumabiyahe po madalas. At gusto ko lang din po na i-take note nyo tong Solid North Transit na to, no? Yung bus niya. I-save natin sa ating mga memorya, i-note natin. Babalikan natin yan mamaya dahil malaki yung papel niya sa nangyaring trahedya. Okay. So, di ba ang dami talaga Ang daming mga sasakyan. And just imagine kung gaano kalakas yung impact nito para marami yung madamay. Hindi lang basta isang sasakyan, nagsunod, sunod, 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 sunod. No? Nadamay, nasugatan, at nasawi. Ito yung nangyari ha. Balikan natin itong bus ng Solid North Transit. Minamaneho raw ito ng isang lalaking nagngangalang si Teodoro Mehan. Mula siya sa Lingayen, Pangasinan. Nawalan daw ito ng kontrol at inararo ang apat na sasakyan pa, no? Yung nabanggit natin kanina. Yung mga sasakyan na to pala, nakapila sila sa toll plaza. So alam natin na isa-isa magbabayad, okay, ng toll fee. Kaya mabagal talaga yung paandar doon. And imagine na napakalaki ng bus. Ang tanong ngayon, bakit siya nangyari? Bakit sila naararo? Kadalasan, pag may mga ganitong balita po, eh, na-cover na natin yung mga ganitong klaseng kwento, di ba? Nawawalan ng brake, nasira ang bus. Pero sa trahedya na to, nung marinig ko, pasensya na po sa salitaan ko, no? Pero parang napashit talaga ako. Honest po. Kasi yung dahilan ha, for me, this is something na pwedeng, it could have been prevented. Ayon sa Tarlac Police, nakaidlip ang driver ng bus dahilan para magdire-diretso to. Ngayon, ayon sa kwento po nila, no, napakabilis daw ng pag-andar nung ito ay makaidlip. At nasagasaan yung mga nakapilang sasakyan. So, nasa gitna po talaga. Napipi po talaga. Grabe. Ganito yung sequence. Unang sumalpok yung bus sa van. Yung van, tumama sa S U V. Yung S U V, tumama sa eighteen-wheeler truck. Dalawang malaki yung nasa gitna nila. Tapos may isa pang kotse. So meron ako nakita sa T V Patrol na isang interview sa Chief of Police ng Tarlac. Sabi niya, meron silang investigador na nagsasabi na yun nga daw talaga ang nangyari. Nakaidlip nga talaga ang driver. At eto pa ha, namalayan niya na lang daw nung nagising siya, ay, nabangga na pala. Ay, may patay na pala. Ay, nagsisigawan na yung mga tao. Sa pangyayaring to, sa dami ng mga namatay, nasagasaan, sugatan, may mga bali ang buto, sinuwerte ang driver at okay ito. Pinasailalim nila sa alcohol at drug testing yung driver. Nakapag-update naman agad sila dito, no? Yung alcohol test, nag-negative naman ito. Pero sabi ng kapulisan, tumanggi raw ito na magpa-drug test. Kung ano yung dahilan niyan, hindi po natin alam. Ngayon, pinipilit ko pong hanapin kung ano yung dahilan at nakaidlip yung driver.
Puyat ba? Pagod ba? Wala po akong makitang interview so far. Pero mamaya po, merong teorya about this. Teorya ha, don't take it as absolute fact. Pero may, may lead, kumbaga. Anyway, napaisip ako, sa dami ng na-cover natin na bus tragedies sa channel na to, parang palaging paulit-ulit, no? Palaging may mangingialam na gobyerno, kailangan natin aksyonan to. Kailangan nating baguhin. Pagbubutihin daw. Pero bakit umuulit-ulit? Nagpapasikat lang ba sila? Ay, ayun yung personal ko po. No? Maaari kayong magalit sa akin, pero nakakagalit talaga. I don't know if this is just me. Maaaring mali ako sa opinion kong ito, pero hindi ba dapat sa, bukod sa pag-check ng mga sasakyan, yung roadworthiness na tinatawag, nababanggit natin yan, eh dapat regular ding chine-check yung well-being o kapasidad magmaneho ng mga driver. Dahil nag-handle sila ng buhay eh, di ba? Itatanong ko sa inyo ha, sa tingin nyo ba na kung chine-check sila, especially mental health ng mga driver, di ba? Na i-prevent pa ba sana ang trahedyang ito? Dadagdag ko lang din, na dapat bang sisihin at managot yung driver nito? Kasalanan niya ba to? O may mga naniniwala dito na aksidente lang to? Isisingit ko lang din po, no? Para sa lahat ng nanunood ng episode natin ngayong gabi, na kung wala kayong kapasidad magmaneho, huwag na kayong mag-drive, di ba? Kung puyat kayo, huwag nang ipilit. Kung nakainom kayo, huwag na po. Paglasing kayo, huwag na. Kasi yung kawawa sa ganitong trahedya, yung mga nananahimik, to which is sa kwentong to, ang dami pong nananahimik talaga. Inosente. Mga nagmamaneho ng tama, di ba? Buti sana kung yung pag-inom nyo na yan, eh, kayo lang madidisgrasya, go! Ibunggo nyo pa. Kung kayo lang, di ba? Kung trip nyo yan, go! Pero, ang dami pong nadadamay, di ba? Ang reality kasi, sila talaga yung kawawa. Especially sa kwentong to. May mga magbabakasyon lang daw dapat, may mga bata. Alam nyo ah, pinanonood ko yung mga interviews, iyak talaga ako. Hindi ko rin talaga kinakaya. Grabe. Hindi ko, hindi ko mata- interview lang yun ha, hindi ko matapos. Nararamdaman ko rin yung pain nila. Lalo na yung nagpapaalam sila sa mga mahal nila sa bu- Hindi sila nakapagpaalam eh actually. Tapos last na pala yun, no, yung pakikipag-usap nila. Mamaya sisilipin natin sila. Para sa akin, importante na ikwento sila. Na hindi sila maging basta balita lang, di ba? Tuloy muna natin ang kwento. Sitwasyon matapos ang trahedya. Dahil sa dami ng nadamay sa pangyayaring to, sinasabi na halos umabot daw ng two hours yung retrieval at rescue operations para sa mga biktima. Marami raw sa mga sakay ng bus Kinailangan pang tumalon ng bintana. Kaya nakita natin, di ba, kung gaano sila kayupi, no? Dahil hindi na madaanan yung pinto at wasak na wasak na daw ito. Malakas daw yung impact dahilan para mapipi din yung mga sasakyan at ma-sandwich. Yan yung ginagamit nila lang term kasi napipi ng dalawang malaking sasakyan eh. Merong clip na ibinahagi yung A B S C B N. Sabi, sitwasyon matapos ang karambola ng limang sasakyan sa S C T E X Tarlac Toll Plaza. Makikita nyo po, pasensya na, na ano ako, yung ibang mga pasahero, naghihintay sa gilid ng damuhan, may mga nakahiga, sige, I think sobrang pagod na rin sila. Kadamihan sa kanila, bilad na rin po sa init ng araw. Sa isang part, makikita pa natin na itinaas ng isang lalaki yung pinto. Parang pinto, no, na lalagyan ng mga bagahe. Ginamit nila yon para hagdan, para makalabas yung mga natrap sa loob ng bus. Makikita rin natin na parang hirap sila. Hindi ko alam, ginagrinder po ba to? Pero parang tinatapyas-tapyas nila yung mga piraso ng mga sasakyan. I think para mailigtas kung sino man yung mga natrap sa loob. Kawawa talaga. So eto na. Nagluluksa na yung mga tao, pumutok na yung usapan sa social media, ang dami nang nag-iiyakan, naging laman na ito ng balita. Ang importanteng katanungan ngayon ay ano yung gagawin sa Solid North Transit? Ano yung nangyari dun sa bus driver? At ano yung nangyari doon sa mga biktima? Aftermath. Sisilipin natin ay ang tatlong yan. Yung bus, yung driver, at ang mga biktima. Ang bus, suspendido. Ipinag-utos ng L T F R B ang isang buwan na tinatawag na preventive suspension. Siguro para hindi na ito mangyari. Preventive eh. Sa operasyon ng Solid North Transit, fifteen raw yung mga public utility buses na sumailalim dito. At suspendido sila ng tatagal na thirty days. Sinabi rin ng L T F R B na ipinag-utos nila na ang bus operator ay sumailalim sa isang safety seminar. Lahat ng mga drivers daw ito na naka-assign doon sa mga units na suspendido. Nagkaroon din daw sila ng mandatory drug test at kinailangan na pumasa sa tinatawag na road worthiness inspection sa lahat ng bus. Kailangan din nila mag-submit ng video documentation ng inspection, noong seminar, pati yung drug testing. In-instruct din ng operator na isurrender ang mga plaka ng mga suspended units sa L T F R B Legal Division. Sinabi rin ng D O T R na kinokonsidera nila na mag-file ng kaso sa Pangasinan Solid North Transit Incorporated. Ang driver, Kinasuhan. Agad-agad pagkatapos ng trahedya, eh, sinabi nila inaresto daw po agad at isinailalim sa kustodiya ng kapulisan itong driver natin. Haharap siya sa patong-patong na kaso. Obviously, dahil ang dami namatay, no? Ang dami na disgrasya. Sinabi ni Lieutenant Colonel Romel Santos, yung chief nga ng Tarlac Police, na ito ang mga complaint laban dito. Number one, reckless imprudence resulting in multiple homicide. Grabe. Number two, reckless imprudence resulting in multiple physical injuries. Ang dami. And number three, reckless imprudence resulting in multiple damage to property. Pati yung damage to property, di ba? May mga additional charges pa raw ito. Malalaman natin sa mga susunod. Ang mga biktima, kilalanin muna natin sila. Pasensya na kayo. Medyo emotional, emotional talaga ako pag naririnig ko yung kwento nila. Walo sa mga nasawi, mga passengers nung Nissan Urvan. Sila yung pinakakawawa dito sa pangyayaring ito. Kung saan, apat sa kanila, menor de edad. May mga nakikita po akong larawan nila. Eh, pag nakikita mo yung saya nila nung araw na yun, maiyak ka. Grabe. Tingnan niyo yung mga interviews pa lang. Diyos ko, galing daw yung mga ito sa Antipolo. At ito ha, napaka-inosente nung gagawin nila nung araw na yun. Pupunta lang sila sa isang youth camp. Mag-e-enjoy lang sila doon dahil isa sila, galing sila sa religious group. Usually magkakantahan lang po yung mga yan, no? Magsasayawan habang nakikinig sa mga salita ng Panginoon. Yun lang! Di ba? Yung dalawang nasawi naman, ito nakakalungkot din yung kwento nila. Yung mga nandun sa S U V. So papunta raw silang Baguio. I think magbabakasyon sila. Kasama nila yung anak nila na two years old. Pasensya na kayo, baka magalit kayo sa sasabihin ko, pero ito yung conflict ko talaga dito. Eh. Parang hindi ko masabi na buti na lang nabuhay yung anak. Kasi siya lang yung nakaligtas. Binubuksan daw ng mga responders yung sasakyan. Tapos nakita na lang nila na umiiyak yung bata. Nandun siya sa car seat. At buti na lang, minor injuries lang yung natamo nito. Siguro mga galos at sugat lang. Lahat sila, so far, yung mga na-identify na mga fatalities ng pangyayari. I think unang inireport na twelve daw yung namatay, pero kinorek nila at sampu na lang. Sabi ni Tarlac Public Information Officer Arvin Cabalu na lahat daw ng medical expenses ay kinover daw. Ayon sa mga ulat, yung mga pamilya ng mga nasawi ng malagim na banggaan sa Subic-Clark-Tarlac Expressway, no, itong S C T X, makakatanggap ng tulong pinansyal mula sa gobyerno.
Ang L T F R B ay nag-utos sa Passenger Accident Management and Insurance Agency na agad na magbigay ng indemnity na tinatawag na four hundred thousand sa bawat pamilya ng mga namatay na pasahero. Sinearch ko kung ano yung indemnity. Ito raw yung security or protection against a loss or other financial burden. Eto ha, walang direktang pahayag mula sa Solid North Transit hinggil sa pagbibigay ng tulong pampinansyal. Nakakagalit, di ba? Inulat ng pulisya na nangako ang kumpanya na tutulong sa mga gastusin ng mga biktima. Kulang yun eh. <laughs> Di ba babalik yung buhay eh. Nainis ako! Pasensya na po, pasensya na po. Ang mga naulila, gusto ko po ipakita yung pain nila. Hindi ko na maiisa-isa yung kwento nila, pero magfo-focus tayo sa isang kwento. Dito ako pinaka naiyak eh, kay Mang Elmer Año Nuevo. Sabi niya, wala na yung pinakamamahal kong anak. Yung bunso ko, sila ng asawa ko. Nito nga pag-alis nila, sabi niya, Papa, tatawag ka sa akin ha. Pag hindi, ako yung tatawag sa'yo. Ito na raw pala yung huling usapan nila. Siya pala yung padre de pamilya, no? Buong pamilya mo nawala ng ganun-ganun lang. Isang nine years old, pati yung asawa niya. Napapunta nga doon sa children's camp, no? Kasama sila doon sa church, doon papunta sa Pangasinan. Naiyak ako dito sa susunod na sinabi niya na namimiss niya raw yung mga messages ng anak niya. Ayun ang namimiss ko sa kanya. Sasabihin, love na love kita, Papa. Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Hanggang sa magtanda ka, aalagaan kita. Makikita mo umiiyak na talaga itong si Mang Elmer. Ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nauna pa siya sa akin. I think yun yung isa sa mga pinakamatitinding pain sa buong mundo. Ang mauna pang mamatay ang anak kaysa sa magulang. Grabe. Bukod dito kay Mang Elmer, syempre, nagsishare din ng kwento yung ibang mga naulila sa magkakaibang mga interviews naman. Pero yung common talaga po sa mga kinukwento nila is yung shock doon sa pangyayari. Ang bilis, di ba? Karamihan sa kanila, ka-text or ka-chat pa yung mga nasawi. Tapos ganun lang bigla, babawiin sa'yo. Sobrang sakit. Reforma. Naging iba-iba yung mga reaksyon sa pangyayaring to. Pakinggan nyo to ha. Dito yung sinasabi ko sa inyong teorya. So sa P O V na politikal, yung Bayan Muna nag-express syempre ng simpatya nila sa mga nasawi. At sinisigaw nila, dinedemand nila na imbestigahan yung insidente. Especially ha, eto na, yung operasyon at working conditions ng Solid North Transit. Sabi ni Ferdinand Gaite, former Bayan Muna representative, recently daw, alleged po ito ha, may bus shortages sa mga papuntang norte. Allegedly, na-force daw yung mga driver na magtrabaho ng mahabang oras na hindi nagpapahinga.
Allegedly, inuulit ko yung salitang yan. Pero hopefully, mabigyan ng linaw. Ito, hindi ko alam kung may mga lawyers po dito nanonood sa atin. Kung mapapatunayan na ganito, mapapasawalang yung, yung kasalanan ng driver, maipapasa ba ito sa transit kung mapapatunayan siya? Maki-comment po sa ilalim. Gusto kong malaman. Sa isang iglap, nabago yung buhay nila, nawala. Sa isang iglap, merong mga pamilya na nawalan ng mahal sa buhay. Isang paalala sa ating lahat, itong pangyayaring ito, na yung manibela, hindi lang yan bakal. May responsibilidad ka dyan at may pananagutan ka dyan. Kada pagpihit mo to, di ba, may buhay talaga na nakataya. Sabi nga nila, tuwing magmamaneho po tayo, isipin muna natin, kaya ba natin? May kapasidad ba akong gawin to? Mag-ingat tayong lahat. Igalang natin yung batas, di ba? Huwag hayaan na yung pagod o yung kapabayaan mauwi sa trahedya na katulad nito. At higit sa lahat po, eto yung pinaka gusto kong ipaalala sa inyo. Tandaan natin na merong naghihintay sa ating umuwi palagi. Na sila ang pinakamalulungkot pag nawala tayong lahat. At hindi lang tayo, yung mga madadamay sa mangyayari kung hindi natin susundin yung batas trapiko, diba? Kung magkakaroon ng aksidente dahil sa atin, may mga naghihintay ding pamilya sa kanila. Maraming maraming salamat po sa mga nanood ng ating episode ngayong gabi. Sana may, natul- may napulot kayong aral, no? At ang gusto ko lang sabihin talaga, eh mag-ingat po tayong lahat sa daan. So ito yung tanong ko sa inyo. Dapat ba na managot ang driver? Siyempre, at ang Solid North Transit sa pangyayaring ito. Dadagdag ko lang din po, sa tingin nyo, bakit kahit ang daming namamatay palagi dito sa mga bus tragedies na ito, at ang daming nagsasabi na kailangan magkaroon ng reforma, eh paulit-ulit pa rin itong nangyayari? Ano kaya yung nangyayari? Sagutin nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.